Kay kani mga ato mga leaders nga mga corrupt, gusto kay sila nga inighuman sa ilang termino makabenepisyo sila. Dili sulugoon ang ilang pagtratar sa ilang kaugalingon. Unsa may ilang pagtratar? Amo. Mga amo sila, mga isog kay sila. Ha, kana lang atong hiring-hiring diha. Ako bisan ako ug ako pay gihiring. Simbak ko yung tawag hiringon ko dito. Pagka mga isog, singhag, singhag nako kani sila no pagpang-apply ani nila og kana ganing unsa na kanang sa eleksyon, mga buutan kay ni sila. Mangadto gini sila ana mga suok-suok kala pang lamano gyud ay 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 ana niya kadto gyud mga pobre kay mo gyud lamanuhon ana. Pero karon pagka mga isog nila, pagka mga insultador, tan-aw nila sa mga ordinaryong tao, ila naman lang insultuhon, ila naman lang pakauwawan, prisuhon pagyod. Sipyat pakagamay tubag, prisuhon dayon ka. Mao ba na ilang gipanaad sa nahang nang-apply sila sa eleksyon? Mao na ilang gisaad nato kitang mga tao nga butari ko ninyo aron pangasab-an ta mo. Mao na ang atong nasod karon luoy kaayo.